Ayan, hello mga boss. Ayan ay pupunta po kami ngayon mga idol sa ano, sa Iloilo, no? Ayan guys. Andito tayo ngayon sa airport na iya Terminal three ng Cebu Pacific po. Tayo ngayon guys ay nakasakay tayo ngayon sa ano po, sa Airbus po, no. Uh, papunta po tayo ngayon sa atin uh, plane na sasakyan po ito guys. Oh, maraming mga tao, ayan po, maraming mga pasahero ngayon, no. Ay, shout out guys sa mga uh, kapwa ko pasahero ngayon guys ha. Sa mga makapanood po nito sa aking video, shout out po sa inyo lahat ngayon. Tandaan nyo, uh, January uh, sixteen, ayan po, ano, hapon, ayan po sa Cebu, uh, Cebu Pacific guys. Hello, yan po. Shout, shout out kay ano, kay uh, G P. Ayan po. Shout out guys sa mga viewers natin dito ngayon. Ayan. O, oh, guys, yan, nasakay, sumasakay na sila ngayon sa eroplano. Ayun, oh, marami ng mga pasahero. Pero tama lang itong dating ang ating alis ngayon. Ayun guys. Ano kaya mangyayari ngayon guys, no? Sa, kasi birthday po kasi ng nanay namin, kaya nga po kami uh, lumuwas ngayon ng aking kapatid. Ay dahil po birthday ng nanay namin, surpresahin po namin siya. Dahil po yung aking kapatid po ay seven years na na hindi po siya nakauwi po, simula po siya nang umalis po doon sa amin sa uh, probinsya, ay siya po hindi po nakauwi na ng ilang taon.
Guys. Picture tayo. Picture nong. Oh, teka.
Kaya dahil po sa tawag na ano ba, uh, medyo walang ano, mahirap.
Oh, dali mo, teka.
Mahirap ang buhay. <laughs> Kasi alam mo na may pamilya na. So okay, ganun talaga. Kaya ginawa ko guys ng paraan na makauwi po ang aking kapatid at saka makapa uh, makapagan po, makapag, parang reunion na tawagin guys, no?
Okay na, tara. Okay tayo. Ah, guys, akit na kami ngayon guys sa
Kasi lahat kami magkapatid ngayon magkita-kita ngayon doon dahil po sa birthday ng nanay ko.
airplane.
Kaya ay sinikap po na makauwi po talaga ngayon. Ayun po. Kaya dito tayo ngayon guys sa, ano, sa uh, aeroplano. Ayan po, pasakay na po tayo ngayon. Ayan. Tamang picture-picture lang muna. Ayan, video-video habang tayo pala papasok na sa aeroplano. Um, ano kaya mangyayari ngayon yung mga idol? Kasi si nanay talaga, ang, wala na talaga alam si nanay na nauwi kami.
Cellphone mo. Pakita mo.
Lalo-lalo yung kapatid ko.
Cellphone.
Kasi pag tumawag po ako lagi doon, ay sabi lang, oh, hindi, walang pera, walang pamasahe.
Ano? Bakit? Titignan ko yan dito.
<laughs> O, di ba? Uh, December, nagsabi ko na, ah, kamusta kayo dyan? Okay lang. Okay na, uwi ba kayo? Sabi ko, hindi, walang pera. Pero hindi niya alam guys, may, may ticket na ako December pa lang. <laughs> Ayan. Kaya ngay, mga idol ha, abangan nyo mga idol kung ano ang mangyayari ngayon doon pagdating namin sa Iloilo. Ayan po. Sa, shout out guys sa mga taga Iloilo, taga Iloilo dyan, no? Mga taga Concepcion, shout out sa inyo lahat.
Ay, di, lampas na tayo. F na to.
Ayun kasi hinahanap ko lang ngayon ang aking uh, uh, upuan.
Dito na tayo. C tayo. C.
Ayan po, atong kapatid ko yan, oh, yun, oh, nakita niya ng aming upuan.
Ay, dito sa kabila.
Oh, pero hindi po kami magkatabi.
thirty-one.
<laughs> Maghiwalay po kami ng ano, uh, seat number.
Ayan. Oo. Nainiti, ano, ah, hanggang ngayon guys, ah, habang naka, naglalakad po ako na sa biyahe po kami sa na aeroplano, ay iniisip ko na mangyari. Sigurado iyak gid talaga to ang nanay, ang nanay ko, no? Na tatay ko guys, hindi pa talaga nila alam kung ano talaga ang mangyayari ngayong araw na ito. Kaya mga idol, panoorin nyo ang mangyayari sa video ko na ito. Kaya guys, salamat po sa mga nanonood, no, sa nagsusupport sa aking video. Sana guys ay patuloy pa rin po kayo magsusupport po sa akin. Maraming salamat po. Abangan nyo guys, ito na guys. Ayun po, nandito na kami ngayon sa bahay. Malapit na po, malapit na po kami sa bahay. Ayan guys, ang kapatid ko guys naglalakad. Ayan po sa una, si Tutong, tapos si Nonong mga idol. Ayan po. Panoorin nyo guys kung ano mga kaganapan ngayon guys. Ayan po, ayan. Malapit na, excited na ako. <laughs> Kinakabahan kung ano ang mangyayari ngayon. Ayan, malapit na talaga. Andiyan na, andiyan na. Ayan guys, panoorin nyo kung ano talaga ang mangyayari. Yan, excited guys. Ayan po, ayan po, dandahan. Dandahan lang, dandahan lang, dandahan. Ayan, nauna na si Totong. Ayan po, ano kaya mangyayari guys? Ayan po, ayan, ayan po ang aking bayaw, si George po, no? Ayan po, taga um, Europe po yan. Ayan po, nakita niya na ako, nakita niya rin si Nonong. Ayan po, hindi niya alam. Hindi alam ni nanay kung ano mangyayari. Ayan <laughs> si nanay guys. Ayun! Oh, grabe, grabe sa namiss ni nanay. Oh. Ay, shout out. Ay, salamat. I miss you, nay. Ayan. Videohin ko lang muna sila, pero ako naiyak. Natutulo na din luha. Hmm. Diba? Ang saya. Hmm. Sa mga nakapanood nito, sana guys, habang nandiyan ating mga magulang guys, no? Ibigay natin sa kanila, ipaparamdam natin sa kanila ang, ang ating pagmamahal. Ayan po.
Tunoy.
So, ang tatay ko pa guys, hindi wala pa dito ang tatay ko, no? Hindi ko pa nakita si tatay. Oh, nasaan kaya si tatay?
Ano, tae?
I-surprise niyo ako ah! I-surprise niyo ako ah! I-surprise niyo ako ah! I-surprise niyo ako na ah! Surprise ako sa mga bata ko. Ah, surprise ako na big surprise!
Ay, wala dito si tatay.
Ano?
Hmm. Wala guys si tatay. Guys, abangan nyo guys sa, sa ano kaya upload ko ng isa guys sa tatay sana.
Anong play tayo? Anong play tayo? Ah, tae. Ano?
Happy birthday ni Nonong, ni Toto Subong. Sabi ko gani si Toto.
<laughs> Sabi, aba, aba ito ngayon.
Wala kita ka naman.
Wala rin nanay ka pala. Hindi. Wala ko yapon cellphone mo. Wala ako ga, ano, wala wala mo gabi. Luto gina bala. Na, birthday gift mo na. Ako lang yapon cellphone pala yung bala.
Iyak guys, sa saya.
Wala iris-iris ki Jaya.
Oo.
Tapos nanay na balo. Uh, wala na hindi kaya ako sa cellphone kay ga.
Ay, Disyembre pa mapuli.
May nagakontak-kontak di sila mo.
Adi ko ay April pa. Ato sa tap kasi tatay mo. Ano sakyan yun eh? Aga kanoy?
Ha?
Aga, sa banwa ka man nagtulog?
<laughs> Oh.
Ha? Hindi ka man nagtulog?
Ah, ano yun?
Ano nini?